Ano ang kanang cause of death daw nung pagpanaw ng mama mo?
Nagpa-check up po siya nung December 22 kasi po hirap na po siya eh. Pagpasok po ng December, medyo nangihina na po siya.
Nangihina siya.
Opo, sumasakit po yung ulo niya tapos nagsusuka na po to the point na hindi na po siya nakakakain.
Okay. Meron ba siyang iniinda na sakit before that or biglaan lang ito na naging ganun ang ano niya?
Hindi po, meron po talaga siyang bukol na myoma po sa tiyan.
Ang ano ng katawan niya? Okay.
Tapos po, yun po yung gusto niya sanang pa-check up kasi po magbabakasyon na din po sana nga siya.
Mhm. Oo.
Tapos gusto niya pong mapatanggal po doon.
Doon. Kasi part of their ano yon sana may insurance, may health insurance.
Opo, kasi opo, para opo. Kumbaga mas malaki po yung matitipid namin.
Okay. Oo.
Tapos po, hanggang sa nakaramdam na po siya ng mga sintomas po na kung ano-ano po.
Mm.
Tapos may nakapa na po siyang bukol sa leeg niya din, sa part po dito.
So, ano na, may lymph nodes na, no? Yan yung ano.
Opo.
So, parang baka metastatic na, baka kumalat na yung sakit.
Opo. Tapos po, December 22 po, parang hindi niya na kinaya na yung nararamdaman niya, napunta na po siya sa hospital.
Mm. Okay.
Na-confine po siya almost 2 weeks po kasi January 3 po siya nakalabas ulit.
Oo. Oo.
Tapos, nag-MRI po siya. 2 beses po siya na MRI.
So, ibig sabihin, doon, nakitaan na talaga na mukhang cancer ang sakit, ano?
Opo.
Dahil yung bukol na yon was probably hindi yun benign na tinatawag. Na-biopsy ba ito or meron bang...
Yun, nagkaroon po siya ng schedule ng biopsy ng January 8 po. Nung pong na-MRI kasi siya, mayroon na din pong bukol po pala sa ulo niya. May lump na po siya sa loob.
Okay. So, may tumor na rin.
Opo.
Okay. Oo.
Tapos po,
Matanong ko lang, kailan ang huling uwi ng mama mo?
September 2022 po.
So, September 22, 2022, nandito siya sa Pilipinas.
Opo.
Kailan siya bumalik ulit ng Hong Kong?
Yun din pong month na yun. Pero,
Yun ding month na yon. So, ibig sabihin, from September 2022 hanggang sa ito ngayon, so halos 3 taon, ano?
opo.
2 taon, 22, 22, 2 years and 4 or 5 months siya.
2 years. Opo.
Bago siya umalis, wala naman siyang iniinda na sakit. Nung September 2022, wala.
Wala po, maliban po dun sa, alam na po namin na may myoma siya.
Na may myoma siya. Okay. Yung bang myoma na yon, napacheck up ba dito? May kaukulan ba na ano yon? Or umalis na lang siya na ano?
Ang pagkakaalam ko po, hindi po na-check up.
Hindi siya nagpa-medical bago siya umalis? Parang ganun?
Nagpa-medical po siya.
Mm-mm.
Pero nung time po na last uwi niya, hindi na po siya nagpa-medical kasi parang ang nangyari po kasi nun, COVID po yata nun.
Mm-mm. Ay, tama. 2022. Ano pa ito, no?
Opo.
Pahirapan pa mag.
Pahirapan pang mag-ano noon.
Opo.
Okay.
Tapos meron naman na po siya, parang pabalik po agad siya, parang saglit lang po siya dito sa Pilipinas.
Mm-mm. <coughs>
2 weeks lang yung binigay sa kanya.
Oo, hindi enough yung time na ano.
Opo.
So, December, na ipasok siya sa ospital. 2 weeks siya doon. Lumabas siya ng ospital January Sino nagbayad sa ospital?
January 3 Po.
Paano ang ano? Yung amo niya?
Alam ko po, insurance po yun or opo, pero yung nag-aasikaso po, yung amo niya po.
Insurance. Yung amo niya. Okay.
Opo.
Nung lumabas siya ng ospital, saan siya tumuloy?
Nagtuloy po siya dun sa amo niya.
Sa amo pa rin niya.
Opo.
Okay.
Ano po siya eh, bago pa lang po siya dun sa employer. Yung huli po niya, 6 years po siya dun.
Mhm. Okay.
Tapos po, nagkaroon pa po siya ng, alam ko po may visa pa siya na 1 year.
Mm.
Kaya sabi ng nanay ko po na hindi na muna siya uuwi.
Hanap siya. Mm.
Mag-aano na lang siya, maghahanap muna ng employer tapos tsaka na lang siya uuwi pagka kailangan na po. Bali, nakapasok din po siya doon pagkakaalam ko po September 24 po. So parang 2 months pa lang po siya.
Bagong-bago. Pero buti may insurance na kaagad.
Opo. Opo, kasi po, ang tagal niya na din po kasi.
Oo. Okay. Okay.
Baka po,
So, saan siya inabutan? Siya ba ay pumanaw sa ospital or?
ano po kasi yun, lumabas po siya ng January 3.
Mhm.
Nagdiretso po siya ng doon po sa trabaho niya. Nag-work na po siya agad.
Okay. Hmm?
Tapos po, nag-usap po sila nung amo niya kasi po yung amo niya pupunta daw po ng ibang bansa din. So may bakasyon po.
Okay.
Tapos may nasend po sa akin yung nanay ko na parang sabi po nung amo niya na pwede ka magstay dito para makapagpahinga ka kasi hindi po siya kasama eh, 2 weeks po yung bakasyon.
Mm. Yes. Oo.
Magpahinga ka tapos every weekend, linggo po, pwede ka namang lumabas. Basta wag ka lang magpapapasok ng ibang tao sa bahay.
Mm. Yes. Oo. O, so mabait yung amo niya.
Opo, yun po yung nung pong time na umuwi po siya.
Mm.
Okay na po siya ng amo niya, nakaka-recover na din po siya eh.
Oo. Oo. Mm.
Kasi tapos po, may flight po dapat siya ng 8. January 8 po, uuwi po siya.
January 8 siya dapat uuwi na dito.
Opo, may bakasyon po siya.
O, ano nangyari? Ba't hindi siya nauwi?
Tapos ang balik niya po sana 22.
Oo.
Eh, kasi po, meron po siyang biopsy po sa 8, nung 8 na yon.
Mm.
Mas pinili niya po na mabiopsy siya kaysa umuwi.
Okay. So, nagstay siya. Okay.
Opo, nagstay po siya. Tapos po, pagdating po ng 8, na-biopsy naman po siya sa same hospital kung saan po siya na-confine ng 2 weeks.
Okay. Mm.
Tapos po,
Hindi na siya pinalabas ng ospital siguro.
hindi po eh, parang walk-in po na kinuhanan, tas nakauwi pa po siya nung araw na yon.
Oo. Oo. Okay. Mm. Yung amo niya nandoon pa o?
Opo, nandun pa po. Mga bandang January 10 po ng umaga, tumawag po siya sa akin na may schedule na daw po yung operation niya sa myoma.
Okay.
So, nag-ano po kami, nagtithank you kami kasi sabi po kasi hindi daw po cancer.
Oo. Kailan dapat ang schedule ng surgery?
Eh, pupunta po siya dapat doon sa ospital para malaman niya yung result.
Okay. So, 10 ito.
Opo, ng umaga po.
O, January 10. Pero 2 days later, nawalan na siya ng ano.
Ano, opo eh, yun po yung inano din namin. Kasi po, January 10 po ng umaga yon na tinawagan nga siya na ganto ganyan.
Mm. Mm.
Di parang okay na po sa amin na may magiging sked na siya.
Mm.
Kung makapauwi man siya at magpapahinga, eh di mas okay na po kasi natanggal na.
Mm. Yes.
Ngayon po, January 10 po ng tanghali po, nag-chat po yung nanay ko na ano daw po siya, In on the spot po yata na terminate.
Ng kanyang amo?
Opo.
Okay, paano? Paano siyang in on the spot na terminate? Okay.
Parang pag ano niya po yata, pag uwi niya po yata ng bahay.
So, saan siya pumunta?
May boarding house po silang tinutuluyan.
Okay, ano itong boarding house na ito? Mga kasamahan niya o...
Opo, mga Pinay din po, mga opo.
So, mga kaibigan lang niya. So, doon siya nagstay.
Opo, pero pagkakaalam ko po, wala siyang kasama nung time na yon.
Okay. At doon na siya nalagutan ng hininga?
So, ang hindi po, at bale, syempre po, galing siyang ospital, siguro po natataranta or ano, tas bigla po siyang sinisante.
Yeah. Oo. Oo.
Ginawa niya po, pinapirma po siya. Bawal daw po sa contract na papermahin kasi gawa dun sa sitwasyon niya na sisantehin po.
Mhm.
Ngayon po, pinaperma po siya. Tapos, may binigay po yata.
Waiver. Ano kaya yung, may kopya ba kayo nung pinirmahan niya?
Eh, wala po eh. Wala po. Parang,
Okay. Ito kasi, Shari, ang gusto lang naman rin ni Marian ano na mauwi ang labi ng kanyang ina.
opo.
And then of course, para mapaimbestigahan natin kung ano ba ang naging cause of death ng pagpanaw, makita natin yung resulta ng biopsy at bakit nagkaroon ng ganyan na pag-terminate. Is this allowed? Ano yung conditions? Ano yung
Parang nung nalaman lang daw po na may sakit na,
na may sakit?
Opo.
tinanggal na po. Ngayon, attorney, ma'am, ganito po, no?
Oo. Oo.
Nakausap na po namin si Attorney Hans Leo Cacdac, of course, yung secretary po ng DMW.
Mm.
And opo, naghingi na po tayo ng tulong doon and naipasa na po natin lahat po ng mga dokumento na meron din po tayo yung
Secretary mismo, ha? Mm.
Opo.
naipakita niyo po sa mga staff.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Magandang hapon, Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for OWWA Operations natin.
Magandang hapon po, Attorney Aina.
Yes, ma'am. Ma'am, ano po ang pwede nating ma-assist dito sa ating sa pamilya po?
Okay, unang-una po, alamin po natin to, no?
Mm.
I-relay natin sa ating welfare officer po and sa MWO Hong Kong. Pag mga shipment of human remains po kasi under the DMW Migrant Workers Office po siya.
Okay. Okay.
But of course, OWWA can endorse po, no, and monitor it also. And then, importante, Attorney Aina, yung malaman ko po yung pangalan and number po ng kanyang kamag-anak, kung anak man siya.
Okay.
And then, yes po, Attorney Aina.
Yes, yes. Oo.
Then, importante po kasi na ayusin niya po muna yung mga documents dito. Now, kung nasa NCR po siya, she can go directly po and file the request for repatriation of human remains sa Department of Migrant Workers po.
Yes.
Kung nasa province po, sa pinakamalapit na DMW po, kasi they have a form there.
Oo.
May mga list of requirements. Usually, Attorney Aina, ito yung mga PSA na mga documents, no? Yung parang proof na sa ay anak, opo, magkamag-anak po, o kung asawa, marriage contract, etc.
Magkamag-anak sila. Yes. Next of kin. Mm-mm.
po.
Yes.
Importante po yon kasi po para po lumakad po yung ating documentation, ipapadala po kasi yan directly po doon sa Hong Kong ng DMW, kung saan nandoon po yung kanyang nanay.
Oo. Okay.
And then para po magkaroon na po siya, no, ng parang letter of acceptance po.
Oo.
And then lalakarin po hanggang magkaroon po ng no objection certificate.
Mm-mm.
May mga documents po kasi na aayusin po rin doon sa Hong Kong. Yung employer din na mismo.
Oo.
Ma'am?
So, and then aalamin naman namin yung ibang kung may pinirmahan ba siya doon.
Yes.
Pero pag hindi po kasi siya, papatawagan po natin yung employer.
Yes.
O kung meron man siyang Hong Kong foreign agency po doon, doon po makikipag-ugnayan yung ating MWO para po alamin po kung ano po ba yung pinapirmahan at kung meron pa ba siya mga unpaid salaries or kung ano pa po.
Okay. Na dapat niyang ma-receive.
Yes po, Attorney Aina.
Oo. Attorney Sherilyn, ang daughter po ba is considered na the nearest next of kin? Nasaan ang tatay mo? Nasaan ang asawa ng mama?
Wala na po eh. Patay na po. 8 years ago.
Ah, namatay na. Okay. So, ang next of kin, ma'am, ito na, si Marian na. At ang proof of kinship would be na yung birth certificate niya na she is the daughter.
Okay po. Opo, saka ano po, attorney, kailangan po, kung patay na po yung tatay, no, yung death certificate, mga ganun po.
That,
And then yung marriage contract po ng tatay at nanay niya, para to prove po,
okay. Kasal ba siya?
Opo, kompleto na po ako sa
Okay. Okay. So, kung,
para siya po talaga yung next of kin talaga. And then kung of age po siya.
okay. Oo, 27 years old na po si Marian. Oo.
Apo, apo.
Oo. Marian, sino ang nakakausap mo ngayon doon sa Hong Kong?
Yes, attorney.
Ay, yung mga friends po ng nanay ko na opo, na napapakisuyuan po namin ay opo, na pumunta po dun sa mga meetings na kailangan attendan para dun sa mga papers ng nanay ko.
Yung mga kaibigan. Okay. Okay. So, ibig sabihin, hindi pa tayo nakakapag-file ng application for repatriation of remains?
Napunta na po ako, nakadalawang ano na po ako, kaso po, opo, tapos pinababalik-balik nga po kaya
Oo. May kulang pa. Okay. Okay. So, tutulungan ka ng Wanted sa Radyo para makumpleto itong mga requirements. Ano?
opo.
Medyo mahirap lang talaga kasi nandito ka, nandoon, pero kailangan i-coordinate ito. Pero wag kang mag-alala kasi, ayan, nasa linya natin si Attorney Sherilyn Malonzo and alam na rin ito sa office ng ating secretary mismo.
Opo.
So, konting ano lang talaga na pasensya tayo sa yung mga documentation requirements kasi hindi rin naman tayo lang yung nanghihingi niyan, Hong Kong government rin hinihingi rin yan.
Hmm.
Hindi basta-basta na mapapauwi, ganon. So, Attorney Sherilyn, oo, tutulungan po ng Wanted sa Radyo para lang makuha natin yung complete na documentation, including yung proof, no, of kinship at saka na pumanaw na nga rin pati yung father.
Yes po.
Opo.
Oo.
Okay. Attorney, may tanong lang ako.
Yes, ma'am.
Saan po siya nag-file ng request?
May na-file ba?
Para ma-follow up din po namin.
May na-file na ba na request doon sa Hong Kong or dito?
Pareho po. Yung friend po ng nanay ko nagre-request din po dun tas ako po dito sa atin po dito.
Saan dito?
Sa may DMW po, sa may oo.
Sa DMW mismo. Okay. Pero mukhang may mga kulang pa kasi, Attorney Sherilyn, na mga documentation.
Sige po. But tutulungan namin siya, Attorney Aina, no, para mapacilitate po at mapabilis po yung shipment po.
Yes.
As soon as makomplete niya na po yan, then a-under na po kaagad yan.
Oo. Tsaka, Attorney Sherilyn, ito sagot ng DMW, di ba? Yung repatriation of remains. There is a fund naman for that.
Yes po. Yes po.
Oo.
Wala na po siyang employer.
Walang babayaran.
Oo.
Yes po, at wala siyang agency, yes po. Action Fund po yung sasagot.
Okay. So, ayan. Meron ka pa bang katanungan, Marian?
Ano po kasi, dediretso po kasi siya ng Mindoro kung saan po siya ililibing.
Oo.
So, wala na po dong po problema.
Wala. All the way, ano to? Diretso ito. Manila, and then kung saan yung place ng pag-uuwian ng mga labi ng mama mo.
Opo.
As soon as complete ang documentation, gaano po katagal bago po maiuwi ang mga labi?
Attorney, I cannot give you a specific timeline. We will still coordinate this sa aming Hong Kong counterpart.
Okay. Tsaka sa airline din.
But kung wala naman po, no, kung natural death naman po yan, mas mabilis po yan.
Yes.
Kumpara po kung halimbawa hindi may accident, o may kaso, or para may foul play, kasi iniimbestiga pa ho yan ng Hong Kong authorities.
Kung merong kaso. Okay. Yes. Understood. Oo.
Kaya tumatagal yon.
Okay. Understood. Understood. Okay. So, at the soonest possible time, Marian, huwag kang mag-alala. Ang Wanted sa Radyo din ang magbibigay ng update sa'yo. At saka mismo you will have direct line sa ating DMW. Okay? Oo.
Magpapasalamat lang po ako dun sa mga kaibigan ng nanay ko po.
O, yung nandoon sa Hong Kong.
Opo, na walang sawang tumutulong sa amin.
Oo. Yes. Yes. Oo.
Kahit po may trabaho po sila, nagpapaalam po sila sa kanilang mga amo.
Yes.
Maraming maraming salamat po, Ate Mel. Thank you po. Tsaka po dun sa United Taekwondo Academy sa Hong Kong po.
Mm-mm.
Kay Grandmaster Rai Saitlin at Instructor Master Josephine Custodio. Yun po, maraming maraming salamat po.
Oh, sige. So, hanggang dito na lang muna yan, Sharia, no?
Yes po.
Maraming maraming salamat rin kay Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations ng OWWA.
Thank you. Maraming salamat po.
Okay.
Tulong po.
Welcome po.
Opo.
Okay. Thank you.
Salamat po. Magandang hapon po.
At ulit ang pakikiramay namin, Marian.
Ma'am, lahat po ng tulong bubuhos din po kami, ma'am, no?
Mm-mm.
From time to time, si Marnie po, opo, magko-coordinate po sa inyo.
Ang magko-coordinate sa'yo, ha? Lalo na pag dumating na. O,
Ayan.
<chuckles> Yun lang naman po yung sa amin eh.
lakasan mo ang loob mo, ha? Para sa mga kapatid mo.
Magkaroon kami ng kasagutan kung ano na.
Yes, ma'am.
Yes, oo.
Opo. Pag may nakuha na po namin, ma'am, yung lahat po ng documents po, lahat po ipapasa po namin sa inyo.
Medical report, medical certificate. Oo.
Salamat, ma'am, ha? Opo. At ang aming pong taus-pusong pakikiramay.
Ma'am Marian, anytime now po lalabas na ngayon yung remains po ng inyong mother na si Ma'am Erlene. So, mabilis pong natugunan ng OWWA sa pamamagitan po ni Idol Raffy yung inilapit niyong problema po sa amin. Ma'am, ano po yung reaction nyo regarding dito at ano na rin po yung nararamdaman nyo right now?
Sa ngayon po, na excited din po kami kasi makikita na namin yung nanay namin kahit sa gantong sitwasyon.
Mahirap man tanggapin na lumayo siya sa amin, tas pagbalik niya, ganito na.
Nais pong ipaabot ni Idol Raffy ang kanyang taus-pusong pakikiramay po sa mga naulila at siya po ay nasa likuran niyo lamang upang sumuporta sa inyo kung ano ang kailangan sa OWWA, kung ano yung kailangan sa Department of Migrant Workers upang maibigay po kung ano yung mga tulong na maibibigay sa pamilyang naiwan.
Sir Raffy, maraming salamat po sa pagtulong niyo sa aming problema ngayon, sa pagpapauwi po sa aking nanay. Nagpapasalamat din po ako sa OWWA na naaksyonan po kaagad ang aming problema na mapauwi po. Medyo napabilis po yung proseso kasi medyo matagal na din po yung pagkamatay ni nanay. At least po ngayon, aantayin na lang po namin siya dito sa labas. Ate Joy Hontaliano, maraming salamat din po sa pagtulong sa mga papeles namin, tsaka po sa lahat po ng kaibigan ng nanay ko. Sir Raffy, maraming salamat po sa financial assistance na binigay niyo po sa amin. Malaking tulong po to para sa amin. Lalo na wala na po kaming magulang ngayon.
Sige, ma'am. Ma'am, again, kami po ay nakikiramay sa pagkawala po ni Ma'am Erlene. Buong puso po kaming nakikiramay po at si Idol Raffy sa pamilya po.
<laughs> Imasin sa
Ma'am Marian, muli po, taos-pusong pakikiramay po mula kay Idol Raffy sa inyo pong mga pamilyang naulila po ni Ma'am Erlene. Ngayon po, nais pong ipaabot ni Idol Raffy itong 10,000 pesos po na financial na tulong sa inyo upang matugunan yung mga paunang kailangang mga bayaran regarding dito sa mga gastusin sa burol at libing po ni Ma'am Erlene.
Sir Raffy, maraming salamat po sa binigay niyong financial na tulong at lalo-lalo na po sa pagtulong po sa mga papeles at mapauwi po ng mas maaga yung aming nanay. Maraming maraming salamat po, OWWA. Buong puso po kami nagpapasalamat kasama ng aking mga pamilya sa inyong Walang sawang pagtulong po sa amin hanggang sa mapauwi po na yung labi ng aming magulang. Kahit po napauwi na yung nanay namin, handa pa rin po kayong tumulong sa amin at matapos po lahat ng mga ayusin namin pong mga papeles.
Ma'am, huwag po kayong mag-alala, ang RTIA po, si Idol Raffy po ay nasa likuran nyo, aalalay po sa inyo kung ano man po ang kailanganin nyo pa dito sa ating OWWA at sa Department of Migrant Workers.
Maraming maraming salamat po.